Ano nga pala yung bayad?
Ay, Rica, bakit ito lang? Di ba usapan natin 5,000?
Kasi, Lilet, eh, binawas kasi nung nanay nung bata yung dekorasyon na sira mo sa garden. Kaya yun lang. Sorry talaga, Lilet, ah.
Ganun ba? Sige, okay na din. Pangdagdag na din to sa operasyon ni Tinang.
Sigurado ka?
Ha, sige mauna na ako.
Sige. Ah, sandali. Hindi ka ba muna magtatagal ng makeup? Tulungan kita.
Hindi. Sa biyahe na lang. Baka kasi malate ako sa graduation ko eh. Ikaw na bahala dyan ah.
Oh, sige. Oh, sige, congrats!
Sige, thank you.
Ingat!
Bayad po. Salamat. Isa pong City Hall.
City Hall.
Ay, Manong, baka pwede pong pabilis konti. Baka po kasi hindi na ako umabot sa graduation ko eh.
Eh di sana nag-taxi ka kung nagmamadali ka. Para!
Para, para!
Hoy! Akin yan! Magnanakaw! Magnanakaw! Tulong! Tulong po! Akin yung magnanakaw! Magnanakaw! Kasi tulungan niyo ko! Magnanakaw! Ano? Sandali po, bababa ako! Tulong! Tulong po! Tulong! Magnanakaw! Tulong! Tulungan niyo po ako! Magnanakaw! Para sa tinang ko yun eh! Tulong po! Tulong po!
Ano ba, Bella? Anong petsa na?
Eh, hindi ko alam, Nay.
Asaan nga si Lilet?
Wala pang text eh.
Yung tatay mo, tinext ba?
Wala pa rin eh.
Ano ba naman yan? Ito na, tatawagan ko.
Kanina pa tinatawagan ni Nanay.
Oh! Bestie! Uy, ba't ka malungkot? Okay ka lang ba? Tsaka, Bestie, bakit ngayon ka lang? Kanina pa kami nag-aalala sa'yo. Ano bang nangyari sa'yo?
Lilet, ano ka ba naman? Tingnan mo yung itsura mo. Hindi ka man lang nag-ayos bago ka pumunta dito. Tagal ka ba nag-ayos kaya kami, oh! Tingnan mo, hindi mo man lang kami bibigyan ng kahihiyan. Ano ba?
Pasensya na po. Eh, tuliro na po kasi ako kaya hindi ko na po nagawang mag-ayos ng sarili. Nanakawan po kasi ako sa biyahe.
Ha?
Nanakawan ka?
Ang sabihin mo, tatanga-tanga ka na naman.
Nay!
Ano ba naman ang nagagawa mo bang nanakawan ka pa?
Nakakaya. Maraming tao dito. Tigilan mo na yan, Mine. Ano ka ba? Maraming tao dito nakakaya.
Eh, umuwi na lang tayo, Emong. Alam mo nang nangyayari sa atin dito eh.
Bestie, pagpasensya mo na si nanay, ah.
Wala naman talaga.
Huwag mo na lang muna siyang isipin. Kilala mo naman yan si nanay, eh.
Kasi siguro kung matangkad ako, mas mabilis akong kumilos. Baka naabutan ko pa yung magnanakaw.
Bestie, huwag mong sabihin yan. Okay? Bestie, sa totoo lang, hangang-hanga nga ako sa'yo eh. Kasi kahit maliit ka, nakapagtapos ka ng 2 degree sa college. Oo, mas malaki ako sa'yo, pero ito lang ako. Mas lamang na lamang ka, bestie.